Mga ka-hunter, ito ang aking mistisong labuyo, mga ka-hunter, talisayin. At ito naman, mistiso din yan, mga ka-hunter. Mistiso. Ito pa, talisayin na mistiso din. Wala akong puro na labuyo. Mistiso lahat. At dito may ano tayo, nagbe-breeding. Yan. Mistiso na labuyo at saka puro na bantam na ba, inahin. At ito ang ating purong labuyo. Babaeng purong labuyo. Napakaamo. Oh. At saka yung isa. Magkapatid yan sila. Ayan. Magkapatid yan. Mga puro yan, mga purong labuyo yan.